Sige, mamaya ako.
Mamulutan ka na.
Ayan ako, kakakan kanin dito.
Picnic kami sa bundok.
Yan, hindi kasi ako kumain ng
Mga ulam. Oy, kain na, kain, kain. Kain.
Kanina eh.
Oh.
Saan, nasaan na yung patutin kanina
Papabot ka tubig.
Oh, ano yan? Ba't uh, antok ka?
Natutulog na ako.
Tay, ah, mali na, mali na siya kuya.
Sabi na, ano daw, alis na kasi magalit yung may-ari.
Ito si ano, si si Ilongga Vlog. <laughs>
Kain tayo. Patutin.
Si Ilongga Vlog.
Kain tayo ng patutin.
Dito nag nagpiknik sa bundok si Ilongga Vlog.
Sa ulam namin, Lod. Tingnan mo, mapos pakpak.
Oh, ang takaw naman ito. Eh, hindi, hindi matakaw yan. Gutom lang, nagutom. Ang sarap ng picnic nila sa bundok, oh. Oh, sige, kain.
Maganda naman dito ah.
Hangin.
Oh, mukbang. Nagmukbang. Ang dami nilang ano, ulam, oh.
Kain na, Jen.
Tapos ang ganda pa ng view.
Uuwi na kayo eh.
Oh, di ba?
Ulam mo dito, Jen.
Oh, nasa taas kami, guys. Sa baba, oh.
Saan ka galing, Jane? Survey? Ikaw ka pa yata eh.
Survey.
Ano, paliguan mo na yung pusa mo, ibenta natin na isang libo.
Kitang kita, maraming bahay.
Mayroon isa doon eh. Lalaki. Ay, babae ba yan?
Oo.
Walang partner. Oh, ganda ng pusa.
Ang lakas ng hangin.
Papaliguan mo yan.
Grabe.
Maganda din yan.
Oh. Naririnig mo talaga yung ihip ng hangin, oh. Nung lakas. Oh, grabe, lakas.
Ano?
Masarap dito sila mag-picnic.
Nagdidate pa nga dalawa. Nagpaplano sila.
Sabi yung gwardiya na pahingi cake.
Ay! Nagpaplano
Ay, binigyan, binigyan naman nila. Oh, binigyan nila ng cake at saka ano, ulam. Ulam.
Binigyan naman ng ano.
Yung nagbabantay dyan sa ano?
Sige, Papa.
Grabe, gutom oh.
Gutom ako. Habang naglilinis ako doon. Hindi tayo tubig. Balbagal.
Gutom, gutom na gutom, gutom na gutom oh.
Ito yung mga ano. Ah, lagyan mo tubig to.
May ginagawa ko kami may unita dyan. Nangyari. Sabihin mo talaga, ipaulit ko sa kanya. Gwardiya Ronaldo, di ba kayo?
Buli ka na.
Balik ko sa kanya yung sinasabi niya, gwardiya ka.
Ang lakas ng hangin. Lakas.
Bawal ba?
Uh, sarap ng hangin.
Di ba may bahay dyan? Layo naman kami doon sa may bahay.
Layo yun.
Ano?
Layo yun, hindi yun pwede.
Ang kita.
Huwag siya magsita kasi layo sa bahay eh. Iba yung lupa dyan. O, layo. Iba yung lupa.
Iba naman may lote na.
Mali na siya.
Lako na.
Sa pagkakamali niya, yung property iba.
Hindi naman yung sa bahay. Hindi naman may-ari ng
Ano?
Magagalit. May nagsumbong daw.
<laughs>
Bago sabihin ko agad ko nagsumbong.
May nagsumbong daw yung
Siya nagsumbong niya kasi siya yung serving.
Baka yung kanina may kotse. Nag-ikot. Yung wala. Yung ano dyan, gwardiya nag ano sa atin, nagsita rin sa dahon.
Ano yung talaga yan? Pareklamo kami sa ano.
Kasi, Kernel at saka abogado.
Ang lakas ng hangin, guys. Oh, grabe. Ang lakas. Oh. Masarap dito talaga mag-picnic.
Malupit.
Oh.
Ando na!
Grab-grab lang. Pero malupit. Abogado pa.
Picnic kami sa tuktok ng bundok.
Kaya hawak pa naman ng mga kernel yan. Yung sadya na tinawag na araw.
Dagdagan?
Sabihin ko agad. Sabihin ko agad, ano tapos mo ba? Gwardiya? Kahit ko gwardiya.
Ito, okay na to. Pabot na din. Pabot na din ko na.
Trabaho niya yan. Pag natanggal siya.
Ito, may mga gala. Ah! Kinuuto, mabagong tulong. Bagong gising.
No, nagamalan siguro tayo tayo nagbukas ng botelya. Ganun siguro. Iwas na siya.
Oh, kasi ano lang siya. Susunod lang siya. Kasi kung hindi siya susunod sa bando, pwede siyang matanggal. Tama.
Eh, dito kami guys sa puno ng mangga guys ah. Eh, may mayroon yung bunga. Andun may hinog na doon no, sa taas.
Nang, may cake pa na?
Ito mo!
Eh, bigyan mo si kuya mo.
Tayo, Ikutan tayo ni Sir Joel.
Bigyan mo si Bob!
Um, kahit mainit guys, malakas ang hangin.
Siya ang ano, mas kadikit sa Santa Lucia.
Ay, huwag mo na pakainin ng chocolate. Ano?
Ay, tama na kanina pa
Ilonggo pa.
Sabagay, hindi tayo kilala ng gwardiya. Yun lang.
Ilo, Iloilo at saka
Pwede, pwede. Pwede.
Paso?
Oh. Masarap dito, masarap dito. Ang lakas ng hangin kahit mainit.
Ah, eh, budlay, budlay, sana na mag-init.
Ang mangyayari niyan sa
Oh, muna, muna. Kung sino may gusto mo.
Katapos nila, ipasa mo. Pasa mo dito, pasa mo. Eh, ano talaga yung
Oh, nawala na si Albert sa Karuina. Saan na?
Bumaba.
Ha?
Bumaba.
Nandun, nandun. Nandito na sa Angelo, sila nandun pa.
Ah, nag-uusap sila dyan.
Kaya dyan, nag-usap sila kung saan sila mamaya. Nag-usap yata dalawa. Nag-usap sa parte sa bata.
Ay, na lang.
Wala, baka gumulong na. Ano sa inyo sabi niya?
Yeah, yung baso.
Yan, baso.
Tapos kuha ka ng tagay mo dyan, oh.
Si ayaw ni mama niya.
Picnic sa bundok.
Wala na yan. Dapat magkaya na yan.
Oo, tira talaga yun.
Sarap ng ulam nila, oh.
Ayaw ni mama niya na
Dinuguan, tsaka patatim.
Ayun talaga
Ah, patutim.
Talaga yung madumi.
Yung inano ko, yung
kapihan lang at saka siguro lang. Hmm, eh, lakas kasi.
Dami na
Hindi, may terminal talaga ang tabi.
malapit, no?
Hmm. Kaya ayaw niya pakawalan dahil may gusto mag, gusto na agad na manghiram. Ay, hindi pwede. Kaya umuwi siya agad. Sayang.
Saan pa kumain? Ay, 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 saka manok yan, halo.
Ayaw niya ipahiram dahil pinaanak niya.
Eh, halo na lang, may itik saka manok.
May nagagawin sa kanya to. Kanina pa kayo no, no? Ilang oras na kayo nandito?
Etek, itik saka dansa.
Ano? Anong oras na kayo pumunta ron?
Nang, nang, etek, dansa, manok.
Sabi ni ano? May tawag yun? Na gano'n si Palikin.
Oh, halo-halo yan.
Halo-halo yan.
Halo-halo yan.
Uy! Lumakukulit na kayo!
Uy!
Sila nga hinahabol ng gwardiya.
Uy, ano ba ginagawa niyo, Vincent?
Andiyan yung gwardiya sa motor ko. Sige. Ito yata hinabol eh.
Ba't ka?
Kaya nadadamay dito eh.
Yan! Ba't kayo nagtatago?
Ano, ano yung mga kulit? Dapat habulin.
Duman ako sa baba. Kayo talaga, kulit nyo.
Madali yung kausap bata yun, bait.
Pumunta na kasi kayo doon sa mangga.
Yan, masyado na silang maingay kasi ang lakas ng hangin.
Takbo yan, pero bait yan.
Lakas ng hangin, guys. Oh, nakarinig nyo naman guys. Ang lakas ng hangin talaga, parang may bagyo na. Bumabagyo na. <laughs> Bumabagyo na pero wala naman bagyo.
Kalbo na yung kawayan natin doon ah.
Basta sa taas ka talaga ng bundok talaga, ma, ano mo talaga yung hangin na malakas.
Ayun na doon.
So,
Kung nagagawa ako ng saranggola kayo ng umaga, nakalipad na sana kayo.
Dito, ang ganda sana dito, palipad.
Oo, ang sarap talaga palipad. Dito, dito lang natin itali. Oh.
Oo.
<clears throat>
Ang tali, ang gwardiya talian.
Pati gwardiya, pata, itali natin para ilipad. <laughs> Ilipad na siya.
Isang milyon yung sahod.
ang lalim dyan guys, oh. Lalim dyan, oh.
Sabihin mo, guard, dito ka na lang sa saranggola kumapit.
Oo.
Malaki sahod. Iba-vlog ka namin eh.
Kahit sa, kahit sa, ano, baka hindi sa naranasan yun. Ako maganda pa daw. Ilipat ako ng kasama niyo.
Ha?
Sabi ko kay Pink Punasan dito. Tapos na ako kumain.
Pamulutan, tinawagan kita kanina, hindi ka naman tinawagan.
Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.